Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. At ngayon nga ay sagutin natin ang mga tanong na tungkol sa pagpapalit ng bahay ni Lola Maria at Lola Susana. So ngayon nga guys, ang sinasabi nyo sa akin, maraming nagtatanong kung may permiso ba galing kay Lola Susana na si Lola Maria ay makipagpalit ng bahay sa kanya at kung nagpaalam sa mga nagbigay ng donation kay Lola Susana nung paggawa ng kanyang bahay, nagpaalam daw ba tayo? So ganito na nga guys, hindi naman tayo magdedesisyon agad-agad na maglipat si Lola Maria ng bahay kung wala tayong ginawa na hindi tayo nagpaalam. Unang-una, ang nagbigay kay Lola Susana ng pabahay niya ay isang tao lang. Isang tao lang siya na ayaw magpabanggit ng kanyang identity. So ngayon, napaka-private person niya. Gusto niya pag tumulong siya ay hindi sasabihin ang kanyang pangalan dahil ang kusang tumutulong daw ay hindi na kailangan magpakilala or anuman. So, eto na nga ang sabi, 'di ba, nagka-issue tayo tungkol kay Lola Susana dati, mga nakaraang buwan. Nagka-issue tayo sa kanya na medyo hindi maganda. So, ang nangyari nga, nakausap ko yung nagbigay sa kanya ng kanyang bahay at sinabi naman niya ay kung ano ang desisyon ni Lola Susana, kung anong gusto niyang gawin sa bahay niya ay bahala na daw siya at tapos na daw ang obligasyon niya kay Lola kasi napagawan na niya ng bahay si Lola Susana nga, natapos na ang kanyang pangako kay Lola. So ngayon nga, ang tanong nyo kung nagbigay ba tayo ng permiso sa kanya. Yes, ang last message namin ay tapos na ang kanyang obligasyon kay Lola Susana at yun nga, na maalam na siya at yun na ang last naming conversation. Kaya sa pagkakaintindi ko, bahala na si Lola kung anong gusto niyang gawin sa bahay niya. Kung titira siya, edi titira siya. Kung ayaw niya tumira, edi bahala siya. Kung gusto niyang ibenta, ibenta niya. So, eto na nga.
Nagdesisyon tayo kung anong gusto ni Lola Maria na lumipat sa bahay ni Lola Susana kasi doon siya komportable dahil malaki, mataas, at hindi masyadong mainit. Dahil sa kanyang bahay, oo, may CR, may kusina, at hindi naman hamak na mas maganda talaga ang bahay ni Lola Maria kumpara kay Lola Susana dahil ang kay Lola Susana ay ang dami-dami pang kulang. Wala pa siyang CR, walang kusina. So, ang nakakaganda nga lang dyan ay mataas ang kanyang bahay at nakakapasok ang hangin at hindi siya masyadong mainit. Yun ang kinaganda doon. So, ang tanong, pumayag ba si Lola Susana na magpalit sila ng bahay ni Lola Maria? Yun ang sasagutin natin. Yes, pumayag dahil unang-una ay wala nang karapatan si Lola Susana sa kanyang bahay dahil alam niyo kung bakit naibenta na niya yung kanyang bahay sa may-ari ng lupa. So, ang may-ari ng lupa na sinasabi ko sa inyo na napaka-private na ayaw niyang sabihin, banggitin ang kanyang pangalan, ay sa kanya na yan. Ibinenta na ni Lola Susana ang kanyang bahay sa may-ari ng lupa at hindi na siya babalik dito sa kanyang bahay dahil wala na siyang babalikan. At kay Sir naman na nagbigay sa kanya ng bahay na pinagawa ng bahay ni Lola Susana ay yun nga, na pagkwentuhan na namin na okay na daw siya at tapos na ang kanyang obligasyon kay Lola. So, ang ibig sabihin nun, kung ano ang gusto ni Lola, ibenta or tumira, yun ang kagustuhan na ni Lola. Kaya wala na tayong magagawa doon. Kaya ang nangyari ngayon, binenta ni Lola ang kanyang <laughs> bahay sa may-ari ng lupa at ngayon ay wala na siyang bahay. So, yun ang sana ay klaro na sa inyo. Maintindihan nyo na kung nakipagpalit man si Lola Maria ng bahay, ay desisyon niya ni Lola Maria ang masusunod. At kung gusto ni Lola, depende yan kay Lola Maria kung gusto niya pa na bumalik dito sa kanyang bahay, ay pwede rin naman pakiusapan natin na nabigla lang siya or hindi niya alam ang naging desisyon niya. Kaya, yun lang.
At sana ay ma-realize ni Lola Maria na mas maganda naman talaga yung kanyang bahay kumpara doon kay Lola Susana. Pero ang kay Lola Susana ay wala na siya doon kasi naibenta na niya. Yun lang. Maraming salamat sa mga gustong, kung anong gusto nyo. May mga questions kayo, comment nyo lang dito. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.